Good morning! Second day duty namin. Ang kabady ko naman ngayon ay si Buddy Lemuel. Ayan, paakyat na kami ng Tagumpay. Pakita namin yung pag-akyat ng Tagumpay. Magbibideo tayo paakyat, ano. Pero bago yan, mag-intro muna tayo.
Hindi nila maiintindihan dahil di nila alam ang iyong pinagdaanan.
Yo, mga karespa, kaya napaakyat na ulit tayo sa Barangay Tagumpay sa aming Lot 102 posting, ano. Second day nga natin, nabanggit ko kanina bago tayo mag-intro. Ayan. Video natin yung paakyat. Nakita nyo naman siguro, paahon tayo. Dahan-dahan na yung motor, no? Kasi sobrang dulas na kabilang daan. Ayan. Napakadulas. Kaya dahan-dahan lang tayo. Bale, yung kabady ko nandun sa hulihan. Hindi natin mabidyoan kasi nakapix yung cellphone natin dito sa ating, ano, motor. So, ayan, tingnan nyo yung pag-ahon natin. Bale, talagang kailangan yung makina natin dito malakas kasi mula dun sa baba, sa kinalumpakan, ahon na to hanggang sa Lot 18, paahon-paahon na to hanggang dito. Tapos madulas pa yung daan. Kaya inunahan ko muna mag-duty dito para at least yung gulong ng motor ko, eh, bago pa, eh, hindi madulas kasi yung mga kasama ko yung mga gulong madulas na. Tsaka reserbahan ko muna duty dito ng 1 week bago ako magpa-duty ng iba. So, kung makita muna yung sitwasyon dito bago ko at malaman ko kung sino mga karapat-dapat na duty dito para alam nila yung gagawin nila dito. Sa 102. Ayan, dahan-dahan lang tayo pag-akyat. Talagang hindi mahirapan yung makina. May kasalubong nga tayo, si nanay, oh. Good morning po! Kailangan talagang maging palakaibigan tayo kasi maraming history dito sa area na to. Tsaka yung unang-una, yung ating binabantayan is may sapit yung ibang area. Kaya dapat makisama tayo ng maayos. Hindi yung palahura ugali. Ganun ba? Kailangan marunong tayo makisama. Ayan, paliko pa, tapos biglang ahon to. Ano yun naman, oh? Paliko, tapos biglang ahon. Kailangan ingat din. Kaya banggit ko nga, sa postihan, kailangan maging magaling ka makisama dito sa lugar na to. Kasi ang mababait ng tao rito.
Dito pag mabait ka. Yan. Medyo nabibitin na yung ating makina. Pasukan natin ang segunda. Pag may angkas ako, talaga yung takbo ko dito. Segunda. Pag naman wala, may sera. Pero pag nag-aalanganin ako, angkas sa loob. Nakakapag-segunda. At saka dito sa part na to talaga nakakasegunda ako dito. Lang ahon dito eh. Direct umahon na to. Pero makikita nyo naman siguro ahon. Lalo na itong pagliko na to. Yan, madulas na. Ahonin pa. Kaya kailangan malumalay yung takbo. Malakas dapat yung makina. Kaya, oh, kita nyo naman yung lumot ng daan. Talagang kahit sa may gitna may lumot. Kaya doble ingat. Dahil kanal yan. Kanal yung ano, kabila. May slide talagang shoot sa kanal. Sa lalagyan. Kaya ingat lang. Ayan oh, kita na oh. Yung pugs. Ano na yung pugs. Makakapal-kapal na sa unahan. Good morning po. Makakasalubong natin na ano, medyo kilala na natin yung iba. Nakakakwentuhan. Lagi nang nakatambay dun sa amin doon. Wala pa man kami boss, nakakakwentuhan na namin. Kaya malagayan na yung loob. Kaya pagdating dito, bantayan na to. Good morning po! Ayan. Dito pa medyo pantay na to hanggang doon sa posting namin. Ito na yung posting namin. Ito na nga yung pugs oh. Ito na yung pugs. Ayan oh. Ayan na, ito na, nag-umpisa na ang pugs. At talagang akala mo yung nag-uuling dito sa usok, ano? Yan. So, ayan na nga, dito na kami. Parada na yung motor namin, buddy ko. Oh, shout out. Ayan, makikita nyo, nag-uumpisa na naman yung mga pugs oh, sa kabundukan. Bumababa na ulit dito. Ayan. Ayan, pugs. So, tayo dito sa kubo. Ayan, napatong natin yung mga gamit natin dito. Bale, duty kami ngayon ulit dito. Kabady ko naman si Buddy Limuel, kahapon si dito ito kasi gagawa kami ngayon ng gagawin namin yung ano. Gagawa kami ng puro pukpok kami rito. Gawa namin ito ng lamesa. Tapos ano ah.
Gawin namin ang lamesa to. Tapos, tawag dito. Patong muna natin itong mga gamit natin. Gawa kami ng lamesa dito. Kasi may mga kahoy pa naman. Kasya pa to buddy. Ano, kahoy na to, ano? Ito ang ating ipang ano. Hindi, kukuha pati tayong kahoy dyan, ano. Ay, may mga kawayan pa. Ito yung mga kinuha namin kawayan nung nakaraan sa vlog ko. Tapos hanapin ko lang yung pawid to. Baka malagyan namin to. Mabubungan din. Yung pawid dito eh, na tinakluban daw. Ah, ito. Dito yung pawid. Ah, ito nga, tinakluban lang nila. Ito. Ito. Ayan, pawid dyan. Ilalim. Bale, sa pag ano, tuloy-tuloy ng duty natin dito, bababa kami dyan. Oh. Ayun yung ano, yung tower oh. Ah, hindi rin, eh, kita nga ayun oh, yung sa dulo ng daliri ko. Yun yung tower at saka yun yung kahapon hindi makita oh. Yung mga bahayan na yun sa kapal ng pags. Ngayon, medyo kumakapal pa lang ang pags. Ang oras natin ngayon ay 7:40 pa lang ng umaga. At kaya nga dito muna kami.
Pero habang gagawin natin ba lamisa?
Ano kaya maganda buddy? Mga kahit hanggang dito lang ano.
Kahit ano lang. Ito kalaki lang.
Dito lang ano.
Oh, may patungan lang ng ano.
Yung ganyan kainan ano. Tapos dito kahit dito yung open-open na ano.
Ayos na yun.
Pwede na yun.
Baka ito gagamitin nila dito ah.
Alin? Hindi, lamisahin na muna natin yan.
Bagay.
Babaonan lang naman natin. Babaon natin. Fix na.
Oo, nakapix na.
O, pantay sa upuan. Mataas ng kaunti sa upuan. Sitatambakan pa to eh. Tatambakan pa. Mataas na ng kaunti sa upuan ano.
Hmm. Ano Ganyan, ganyan.
Hanggang dito. Ano, para pagkain.
Para pag makakadaan lang ang tao.
Oo, yung maliit lang.
May fix na nga natin.
Oo, kasi lapad lang halos nito. Lapad ng ano, upuan. Habang antayin lang namin yung mga kasama namin, mga karesbak at kuha na.
Dami pag
Lalo kahapon ba, di magkaalinawan dito. Napasok nga dito. Antayin lang namin yung ano, yung mga kasama namin at kami nandun yung gamit para makapag-umpisa na kami. Yun, shout out. Ah, nagdating na yung aming mga kabady rito, yung mga matitikas na Liberty. Yo, yan oh. <laughs> Si kapatid nga pala to ni Dasalia Vlog.
Salya vlog.
Si Dasalia rin yan. At ito ay si SG Astihada, ang matikas na Liberty. Yan oh. <laughs> Ay, si dito ito. Akala ko dito rin.
Ganun na pa.
Dala nila yung pako.
Ay, mamaya.
At least, pako.
Oo, dala. Ayan, kami gagawin nga namin yung ano dito. Taambo na naman. Paghulaw, gagawin na namin itong bubong na to.
Ay!
Nang hindi
Ay, pababa. Tayo. Paspas. <laughs>
kumuwan, umampiyas dito sa loob. Ay, ano yun?
May ano kayo dito ba? Di ka na? Meron kayo ditong Oo.
Ayan pa, isa oh. Oh, shout out. <laughs> Nakasimangot at malamig ang panahon dito. <laughs>
Pila sana ako yung sabi ko, maputik.
Ayan oh. Oh. <laughs> Di na malaman kung saan paparking. <laughs> Ano, buhatin natin yan dito sa loob. <laughs> Oh, yan oh. Wala pa kaming parkingan. Ito, hindi na ito ang gagawin namin parkingan eh. Medyo maano pa.
Para matipid pati sa natin.
Talagang maputik pa. Hindi pa namin masikaso. Mag-aakyat pa kami rito ng mga buhangin ba. Graba. Umulan na, silong na, silong. Ay, ay na ang ulan. Ayan, bale kahit umaambon-ambon, ginagawa na namin yung ano, bubong para oh, umaampias dito, basa.
Haba ito.
Para hindi kami ampiyasan dito.
Haba masyado.
Ito yung aming pawid na gagamitin. Oh, hinahakot na nila, buddy.
Pangit eh.
So,
Tara muna ako ba dito ang pawid.
malapit na po madali. Oh, sinusukatan na ng pawid.
Okay, dugsungan. Kaya buddy.
Wala akong
Kasi yan.
Sakto yan, nandun na.
pagpatungan ng cellphone dito ay.
Kulang ng isa.
Dito ah.
Idudugtong ba tayo ng pawid dyan?
Nalimutan ko.
Doon sa dulo?
Oo, baka dito sa upuan eh.
Oo, mababasa doon ay.
Ito yung ano,
Pero hindi mo bilangin.
Yo, yan, matatapos na at basa na nga kami, oh.
Kasya.
Oh, konti na lang. Ito na lang part na to.
Ano guys?
Oh, talagang hinataw-hataw na. Konting-konti na lang. Wala na tayo pagpatungan ng cellphone. Kaya di tayo makapag-video ng ano. Habang nagumagawa ba. Okay na rin yan. Hapyaw-hapyaw lang ba.
Yeah.
Patapos na, patapos na ang aming kubo. Ayan oh. Yung lock na lang doon para hindi ang PS. Dito na lang siguro pag mayroon na yung slab. Ito lalagyan ng cover.
Tapos pa yung tali.
Para wala nang ano.
Ang tali. Mga ganito ka ba?
Hindi na kami maampiyasan dito sa loob. Kahit lumakas pa ang ulan. Ito lagyan din ng slab. Ito. Ito pala gagawin daw pinto. Ayos na to. At least makakakubli na banda rito. Ano? Makakubli na rito.
Ba't pa sa'yo nga itak mo?
Ari na. Tapos din. Gumagawa kami kanina, maulan. Ngayon, nung tapos na, saka nawala ang ulan. Lupit talaga ang panahon. Ayan nga, at hapon na naman. Pauwi na kami. Ayan, mga kasama ko. Ayan, oh.
Pauwi na kami, hapon na naman, bukas na naman ang duty dito. Mahigit tumila yung ulan pero nagbabadya na naman yung ulan doon. Oh. At dumidilim na naman kaya uwi na kami. Malakas na pati ang hangin, pagabi na. Kaya ayan, kita-kita tayo ulit bukas sa ating i-upload na video. At bukas ulit tayo gagawa ng kubo. So paano, hanggang dito na lang at hindi ko na bibidyoin yung pauwi. Ano, at kita-kita na lang ulit tayo bukas. Bye-bye. Salamat sa panonood.